Tricep ko kasi lumalabas, no?
Ayun oh. Kaya mo, kaya mabali yung bar eh, nakakatakot ka. Wow! So ayun guys, good morning. Andito nga pala kami ni Kerop sa Englehart, pumick up ng rig mats. Ito nga pala ang truck namin. Kaya nandito na kami sa loob ng Englehart. Ayan. Yon, nandito nga pala kami, galing kami ng Thunder Bay, no?
Goodbye.
Galing namin Thunder Bay, nag-deliver kami ng two drops, tapos halos nine hours ang tinakbo namin hanggang dito. Ayan, pumipick up kami ni Kerop, nagsisecure kami. Ang rig mats na kinarga namin is fifty. Sakto ba yung gauge natin?
Kulang pa nga eh. Dapat ano to eh, tig one hundred eh.
seventy na pala to, oh. <laughs>
Dapat one hundred, one hundred yun eh.
Ano ito? Ito kaya? Ilang kaya to? Ay, ito magaan.
Nadagdagan siya ng piyatungan dito eh.
Uh, ito, ito magaan. Dapat pala yung dalawa dito natin nilagay. So ayun guys, ito. Sinecure talaga namin to ng todo para naman merong trabaho yung mga ano doon, yung nagpa part-time.
Mga yard work, oo.
Oh, mga yard boy doon. Tingnan nyo, sa mga nagtatrabaho dyan na yard, panigurado, ubos ang oras nyo sa secure namin na to. <laughs>
Gusto niyo trabaho, di ba?
Oh, gusto yung trabaho, bibigyan na kami na.
Bibigyan namin kayo trabaho.
Oh, ida- ida-drop lang namin to sa yard eh. Ayan oh. You know, grabe yung securement na yan oh. Oh, yan.
Safe na safe yan.
Bali matatagalan talaga kayo magtanggal niyan. Ilan yan? Secure to tsaka safe to. Hindi kami basta-basta mapapahinto na ito dun sa timbangan yan, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five. O, di ba? Pwede na. No?
Hindi naman sila pwede magpahinto na, oh, sobra yung secure nyo ah. Dapat yung saktong secure lang, hindi ganon.
Oo. Oo, kasi laging may problema ang securement dito. Kulang. Eh ngayon, tingnan natin kung anong magiging problema nila sa sobra. <laughs> Baka magreklamo naman yung office, yung yard doon. Sobra naman yung strap nyo, pwede naman ganito. Eh, safety first, di ba? <laughs> Safety first muna. Ayan o, ihigpitan na lang namin, yun yung marami pa. And kailangan pa ng maraming truck dito, kaso walang natatiming na truck dito. Kami lang ang pinapunta dito dahil may load kami papuntang Calgary ni Kuya Arap. Bali, nakaredy na yung load namin doon. Lumalamig na, kaya sisipon ako. Nakaredy na yung load namin doon na itatarp na lang namin. Yung. Kaya, kaya pinatakbo kami dito. Mula Thunder Bay hanggang dito, pinatakbo kami ng nine hours na, alam mo yun, libre, empty. Naka-empty kami. Napaka-basic kasi bayad kami kahit empty. Empty run, nine hours na takbuhan, bayad ka, same rate.
Ha? Kaya all goods na rin. Tapos mamaya-maya nasa yard na kami. Mga anong tawag ito? Mga limang oras nasa yard na kami. Or ano, six hours. Six hours nasa yard na kami. Tapos yon, magsis-, magtatarp lang kami ng load namin dun sa yard na papuntang Calgary. Then takbo na naman. Tuloy-tuloy to. Rush lang dahil wala na kaming pera. Lugi ako dito sa partner ko. Yung partner ko. Yung tinitraining ko. Mas malaki pa ang sahod sa akin. Kaya bakbakan tong biyahe na to. <laughs> Ayun oh, nakangiti pa oh. Basic oh. Talaga nilibre pa ako ng Tim Horton oh. Nangaasar oh.
Wala bang mas mahirap na trabaho dito?
<laughs>
Tapos inaayawan ng iba?
Basic no.
Basic. Gaganto-ganto ka lang, parang naglalaro eh.
Hindi ko pala natignan yung ano, yung tarp kung nasa pool ba. Sisilipin na muna natin yung tarp kung nasa pool ba dun sa taas. Hop. Ah. Dito ah. Mag-i-Spider-Man tayo. Yan. Ah. <laughs> Ang hirap maging vlogger ah. Yan. Ah. Yan, nandito tayo ngayon sa taas, sa ibabaw. Yan, hinigpitan na ngayon ni Kuya Rap. Nandun siya sa ilalim. Hindi po lahat bawal na nandito sa ibabaw.
Tinamaan?
Tulad nito, hindi po siya bawal. Ah, naistrapan lahat. Yan oh.
Tinamaan yung ano? Tarp?
Ah, tinamaan. Lahat nandito. Dito namin pinalagay. Iyan oh, haba ng trailer namin. Ganda ng weather oh. Saluhin mo ako, tatalon ako. <laughs> Yan oh. Tapos meron dito siya mga ano, semento, graba, yan buhangin. Yan oh. Marami pa yan, ikakarga ng Kelsey, kulang. Wala lang truck. Hop, hop. Bababa na tayo guys. Wow! <laughs> Yan na po. Tatay, mangangayayat ang kuya ko nito. Yari tayo yun.
Exercise, para ka lang nagbabicep.
Oo. Kasi parang nagji-gym lang, no?
Oo. Yung tricep ko kasi lumalabas, no?
Ayun, oh.
Ayun, oh.
Grabe na.
Kakaganyan lang yan, oh.
Nakakatakot, oh.
Ito mo pa kaya? Parang wala kalakas ah.
Kaya
<laughs> Ha? Hindi ko na kaya. Eh, sige, wag na, wag na. Masira yung kahoy. Gagawin persa yan ah. Pero parang luwag, no?
ah, hindi nakabalik ko kasi.
In, try mo isa pa. Maluwag pa nga eh.
Hindi lumuwag kasi naluwagan to.
Hindi, okay na yan. Okay na yan. Mamaya, mo, oh, mabali yung bar eh. Nakakatakot ka naman.
Sabihin niya, hindi kasi secure eh. Kaya wala nanonood, ano ba yan?
Dito. Ito, ito, ito. Ay, hindi mo inaayos yung trabaho mo eh.
Kaya,
Kaya bayaran ka mas malaki pang bayad sa'yo kaysa sa nagtitraining.
kaya sa idol namin eh.
Lugi, ang hirap mag-training ng kapatid. Mas malaki pa ang kita ng kapatid. Ng kuya. <laughs>
Basic na basic ang trabaho dito. Kaya pangarapin niyo na magtrabaho dito guys.
Oo. Bale, ang gawin nyo, magpursige kayo, mangarap kayo na pumunta dito. Huwag nyo isipin na nasa Canada, mahirap dyan, English dyan. Kailangan confident lang kayo dahil napakarami mga Indiano dito na halos parang lugar na to ng India.
Dapat maging lugar natin to.
Oo, dapat isa rin tayo sa sumakop ng Canada. <laughs> Yun. Tiyaga lang kayo, mangarap kayo, at uh, maging confident kayo sa sarili nyo, lakas nyo yung loob nyo. And yun, mag-build lang kayo ng experience nyo. Basta may experience kayo, skilled kayo, pasok kayo dito sa Canada. And yung kung tatanungin nyo kung ano legit na company, uh, na agency, Mercan Canada, Philippines, nandyan lang yan sa Ortigas. I-search nyo lang sa Google. Hindi nyo na kailangan itanong pa kung ano requirements or kung ano dapat.
Kaya na bahala.
Sila na bahala magsasabi sa inyo kasi silang agency. Ayoko magbigay ng kung ano-ano information, baka mamaya eh mali. Kasi hindi lagi pare-parehas. May mga time na nagbabago yung mga requirements nila. Kaya punta kayo doon, mag, uh, or tumawag kayo, mag-inquire kayo. Tanungin nyo kung ano requirements, ano kailangan, anong ilang years ang kailangan na experience, and then sila na mag-ano sa'yo at kung magkano magagastos nyo, sila na rin ang bahala sa inyo. Walang placement fee, kundi medical lang para sa sarili mo. Tapos pamasahe, pagkain mo papunta doon. And yon, pag na qualified ka sa lahat ng yon, makakapagtrabaho ka dito, makakasama ka namin. Isa ka sa kahit papaano makakaahon sa buhay. Yon.
Isa ka sa matitraining ko.
Ah, yun ah.
Yan. Kung napapanood mo to ngayon, ako na magiging
Yan nga pala yung karga namin galing Englehart. Ang dami namin nilagay na strap dyan, no. <laughs> Anim, lima, anim, lima. Yan. Sulit na sulit ang mga magpa per hour dyan. Itong load pa lang ang tatanggalin nila. Ubos na oras nila. Ayun, atras sige, harap ngayon. Dito kami ngayon sa yard, tapos kukuha kami ng panibagong load.
Yan oh. Marunong na, kayang-kaya na ni K R P backing up ng straight on truck. Malupit, malupit. So yun guys, nandito kami ngayon sa Nipigon. Ito na pala yung karga namin. Yan. Papuntang Calgary, Red Deer, Edmonton. Yan yung karga namin. Bale yung una namin drops yun. Ah, lima sa Calgary, walo sa, ay tatlo sa Edmonton. Yan si Harap. Nandito kami nag-load check. And i magpapahinga. Yung load namin na pinick up, yung mga rigman, siniwan na namin sa yard. Then ito. Ito ang karga namin. Sila na nag-secure, sila na pinick up. Dadalhin na namin doon para i-deliver. So yun guys. Ah, maraming maraming salamat sa panonood nyo. See you on next vlog. Goodbye.